Ako, suggestion ko, pag dumang kayo, no, katulad na po dapat ni ano ni Blake Griffin at ni Carter, no, ipasok po talaga, sigurado sigurado. Yo, what's up guys? Welcome back dito po sa Denrica at DoyTV Sports. Well, ang ating pag-uusapan guys ay ito. S M B move on na sa Game two, okay, ng kanilang showdown between them at T N T. Hindi na sila magpoprotesta. Pero, <laughs> sinabi nila, it's a technical committee interference. Yun nangyari po sa dunk ni Tautuaa. Okay, bakit kaya? Yan ang ating pag-uusapan at mga pa-shoutout. Okay, bago po yan, eh magpapasalamat muna si DoyTV sa inyo, mga subscribers at followers po ng Facebook, no? Maraming salamat. Road to seventeen K na po. Pindot na po sa button guys. Baka po kayo natutuwa at di kayo nakakapag-subscribe. Subscribe na po guys, okay? Maraming salamat po. Alright, bilisan na po natin. Disclaimer, okay? Baka sabihin na naman po ng iba dyan, no? Eh, hindi na daw tayo makamove on, no? Ako dito, commentor lang, no? Kaya lagi ako nagko-comment. Yan ang content ko. Okay? Yan, yan, yan ha. Tapos, sa mga nagsasabi, no, nag, may nagko-comment dyan, tila mukhang mga organisado na tayo daw po, no? Wag na raw tayo magkomento, no? Para daw, parang ganon, no? Sinasabi niya, para hindi na daw po pagmulan ng mga kung ano-anong kuro-kuro. Oy, excuse me. DoyTV pa talaga pinagsabihan mo, ha? Ang DoyTV po ang nag-iisang channel na bumabakbak sa mga fake news, no? Tell that to the fake news peddlers, no? At sa mga fake news vloggers, no? Wag dito. Wag ako, okay? So, yan po. Ang ating disclaimer, ha? Okay. So, bakit ko ayan tinapik, no? Uh, may tanong ako, bakit sinasabi ng kampo ng San Miguel na this is a technical committee interference? Eh, kasi nga po, no? Yung tatlong referee pala, no? Hindi pala tumawag, no? Hindi sa kanila nanggaling yung desisyon. Okay? Yung dalawa sa kanila, no? Sang-ayon po dito sa ating nabasa, no? Sa spin dot P H. Sabi po ni uh, Sir Robert noon, eh yung dalawa sa kanila, hindi sigurado kung yun ay basketball interference. Yung isa sigurado, hindi daw. Di ba? So yan, kaya nila binanggit ito na committee interference, no? At yun nga po, marami nag-e-expect, no? Pati tayo, nanood po tayo ng live, no? Sinuggest ko doon, lagi ko sinasabi, they should, ano, uh, file a complaint, protest, ganun. Pero hindi na nga daw po. Bakit? Para sa kanila, tila na preempt na dahil po sa ginawang ano, uh, press conference, no, right after the game ng technical committee. Okay? So para sa kanila, parang magiging walang saysay na lang ito. Okay? Kaya sila na, move on na daw sa game two. Okay? There's nothing we can do. Okay? So yun po ang ano, ang uh, mga kaganapan, okay, right after, okay? So ako, binabalita ko yung nabasa ko, okay? Nagko-komento tayo, okay? So yun, yun yan. Kaya wag pong mga referee, ha, ang uh, ano, ang mga sisisihin dapat. Kasi ito, tignan nyo. Non said that when they spoke to the three referees who officiated game one, two said they were unsure that was an offensive interference violation, and one was sure that it was not. So wala pong kasalanan ng mga referee dito. Okay, yun, ano po, dalawa yun, di ba? Yung dalawang opisyal, Castro Pascual, correct me if I'm wrong, yung dalawa. Okay, tas may pa-press con kagad, no? So, lahat ng yan, yung game five, game five tuloy, pass forward na. Game one, eh para po sa akin, eh, mga first time po ito eh, no? Kasi maging sila, ano, J J Helterbrand, no? seventeen years na sa P B A, pati itong si Rico Maierhofer, no? Na matagal na, dunker ito, no? Hindi sila din kumbinsido, di ba? Na ito'y talagang basket interference. Alright? So, hindi nila ito napanood o nangyari sa karera nila sa buong, bu- buong buhay basketball nila. Okay? So, ako man, no? Nagulat ako. Sa tagal ko ring nanonood. So, maraming nagko-comment dito na ano, na nagdesisyon na, no? Parang pinipigilan na tayo magsalita. Wala na nga tayo magagawa eh. The game is over, no? Pero huwag nyo kaming pipigilan na itopic ito. Dahil magsasalita, magsasalita kami, no? Because they're all wondered, no? Tapos ano pa, no? Naalala ko, kung naaalala nyo sa mga nakanood po ng live ko kahapon, no? Kasi si June Mar, yung nagmintis yung layup niya. Sabi ko, no, live, dapat dunk na lahat yan. Dunk na lahat yan. Kaya nangyari, dinangka ni Tautuaa. <laughs> Offensive interference naman. <laughs> So, dapat dyan, no, suggestion ko, ha. Pag kayo dumadunk na, wala, wag niyong pasayarin yung kamay niyo. Pwede yun, nangyari yun. Ginawa na ni Blake Griffin yun, no, sa intro. <laughs> Kasi kanina napanood ko, no, nag-walk out <laughs> si J J Helterbrand. Kasi nga, eh, ito pa yung ilang mga argumento eh, no, bakit daw goaltending? Eh, ang pagdunk, naturalmente, eh, hahawakan ng ano, ang ring. Ang argumento naman ng kabila, dapat ipasok muna yung bola. <laughs> So, yun po, no, wala nang katapusan, no, wala na ta- wala nang katapusan ito, no. Pero ako, suggestion ko, pag dumang kayo, no, katulad na po dapat ni ano ni Blake Griffin at ni Carter, no, ipasok po talaga, siguradong sigurado. De, joke lang yan. <laughs> Joke lang po yan, ha. Joke time. Shoutout na po tayo. Okay. Magpapa-shoutout si DoyTV. Ayan. Ang dami po mga nanood ako, nagulat po ako. Okay. Dito tayo, ha. Kay uh, Archie Makirang, kay Sir. Nanghihinayang po siya, no? Pumalya siya sa... Okay lang po yan, sir. Okay lang yan. No, hindi nyo po siguro expected dahil hindi naman po Ginebra ang may laban.
Tayo po, I'm very vocal ang mga Barangay Ginebra, no? At yung live na ngayon, ikinukwento ko ulit, tuwan-tuwa ako dahil lumamang ang T N T, no? Sinasabi ko pa, ano, ano kayo, akala ko ba San Miguel lang may kakayanan? Gumaganon ako, di ba? Tapos, na-stun po talaga ako, no? Sa basketball interference or basket interference na tinatawag. Doon ako talaga na-stun, as in, natahimik talaga ako. Na dinaan ko na lang sa tawa, no? Na nagalit naman yung iba. Pinagtrip, ano po, pinagbalingan naman yung tawa ni DoyTV, no? Kasi I can't say anything bad, no, against the team. Uh, T N T man yan, mapa-San Miguel. I can say, dahil wala naman silang kinalaman dun eh. Di ba ba? Basta mag-iingat na lang, ah, wala pong kasalanan ng referee, ah. Itong content na ito po, eh, nagpo-focus para din i-absuelto yung tatlong kawawang referees, no? Dahil hindi, wala pala silang kaalam-alam <laughs> dun. Sila na pagbalingan. Alright. Violeta, bye-bye, no? Idol na game, ah, hindi po, wala nga po alam eh. Mismo si uh, Governor Robert Non po, ha. Okay, ah. So, dapat po inform ang lahat sa inyo, ha. I-share nyo po itong channel na ito, DoyTV. Okay? I-share nyo po ito para po kumalat, no? Walang kinalaman yung tatlong pobreng <laughs> referees na sinisisi, no? Okay, di raw review agad, sabi ng technical P dahil walang dead ball. Paano yan kung natapos ang laro? Naubos ang oras na walang dead ball at lamang S M B, babawiin nilang panalo kinabukasan pag na-review. Well, sang-ayon po, no? Sang-ayon po sa kanilang press con, no? Eh, yes, i-review pa rin daw, no? Correct me if I'm wrong, no? Yun po yung aking pagkaalala sa kanilang press con, no? Okay? May paglalabo, este, may pagpapaliwanag sila, no? Na, na ano, na sinabi doon, no? Okay? Bagamat hindi ko talaga naintindihan, no? <laughs> No? Pasensya na kayo. I, I tried to be fair talaga, no, sa kanila yung rules. Kaso, I watched the game live, guys, eh. Dito, habang nagla-live ako, eh. No? So, tapos, papakitaan nyo ako, magpapaliwanag kayo sa akin. No? Hindi kasi dapat, no, ang laro, hindi dinedecidean dapat yan ng kung sino man. Di po ba? Let the game decide. Yun po dapat ang nangyari ng game one. Wala po sanang malaking kontrobersya, no? Okay? Hindi tama yun. Dapat hindi tolerate. Hindi po referee, Sir Remegio, ah, Abalo, no? Okay? Hindi po yan referee. Mary Brioso, tama yan, idol. Tawanan mo yung mga haters na yan. Pati ako natatawa habang pinapanood. <laughs> Tumatawa na nga lang ako, no? Kasi natatawa na lang ako talaga, guys. Sa totoo lang, no? Para sa akin, counted yun. Sabi po ni Martin Kukoy. Okay? Bobby Lucas, kasi kung mali ang ginawa ni mo, nagwala na sana si Chot Reyes.
Uh, maangal sa P B A. Yun na nga, di ba? Yun, yun, yun yung binabanggit ni Alfrancis Chua eh, na walang complaint from the T N T, di ba? Nakita na sana natin yung ano, yung flying, yung mga kick <laughs> ni Chat, yung ano niya talaga, no? Pag yung reaction niya. Parang second Yeng Guiao yun eh. <laughs> Para sa akin ha, ganun siya mag-react. Although hindi siya nag, hindi siya nagmumura. <laughs> Pero yung reaction niya, di ba, isa yan sa mga talagang pinapanood ko. No, ng mga reaction ni Chat, no? Wala eh, di ba? Meron po ba? No, comment po kayo dyan. Okay? Eh, kahit anong gawin ng San Miguel, kung kam ah, yun na nga po, no? Ayoko pong mapunta sa ganyang usapan, no? Pero kung kung talaga pong hindi, nag-move on na po San Miguel, no? Kaya dapat mag-move on na rin po tayo, no? No? Pag-usapan na po natin sa next content ang magiging diskarte dito ng San Miguel. Okay? At may hint na tayo sa ginawa po nilang performance, no? Diyan po sa fourth quarter, no? Yan po ang ating pag-uusapan sa next content, no? Okay, so huminahon na po ang lahat, no? At ang San Miguel po eh nag-move on na, mag-move on na rin po ang mga fans, okay? So muli, maraming salamat sa inyong lahat, no? At magkita-kita tayo sa mga susunod na video content dito lamang po sa ating channel, De Enrica at DoyTV Sports. Muli, maraming salamat po ha, sa inyong panonood.
Salamat po sa panonood. Subscribe na para sa mga susunod na basketball at boxing videos.